Nagsimula ang kwento sa paghikab ng ating bida. Siya si Qin Feng, isang alipin ng korporasyon na nagtatrabaho araw-araw para sa kanyang boss. Natanaw niya mula sa malayo na paparating na ang bus. Pagkadating ng bus ay agad nagpaunahan ang mga tao sa pagsakay at dito, siniko siya ng semi-panot na kalbong ito at tumama ang mukha ng ating bida sa dibdib ng kasalubong niya na babae. Agad namang napagtanto ni Qin Feng na mapapahamak siya kahit hindi niya sinasadya yon. Namula naman ang pisngi ng babae dahil sa hiya habang ang kanyang nobyo naman ay galit na galit sa ating bida. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa ang nobyo ng babae at agad niyang sinapak ang ating bida sa mukha. Dahil sa lakas ng pagkakasuntok sa kanya ay natumba siya patungo sa kalsada, pagkatumba niya ay sakto naman na merong humaharurot na sasakyan kaya naman nabangga siya. Dahil sa lakas ng pagkakabangga sa kanya ay lumipad siya, pagkabagsak niya ay umagos ang dugo palabas sa kanyang katawan at nagkalat ito sa daan. Naisip niya naman na siya ang pinakakauna-unahang tao na namatay dahil lang sa dibdib ng babae. Kakaiba man ang pagkamatay ni Qin Feng ay na-reincarnate naman siya sa misteryosong mundo na tinatawag na Wangu bilang isang sanggol na nasa sinapupunan ng kanyang ina kasama ang kanyang kapatid na lalaki. Habang nag-iisip ang ating bida ay sinisipsip naman ng kanyang kapatid ang kanyang paa. Naiirita naman si Qin Feng dahil sa ginagawa ng kanyang kapatid kaya naman agad niya itong tinadyakan sa panga sabay sabi na tigilan niya na ang kakasipsip sa kanyang paa. Na-detect naman ng kanyang sistema na sinipa nito ang Chosen One o ang pinili at nakalikom ito ng 10 villain points. Ipinakilala naman ni Qin Feng na ito ang kanyang kapatid na ang Chosen One o ang pinili. Ayon sa kanyang karanasan sa pagbabasa ng mahabang dekada, masasabi niya na ang bida sa kanilang pamilya ay magbibigay ng malaking dagok o pagpapahirap sa mga miyembro ng kanilang pamilya. Kaya naman wala na siyang magagawa kundi ay ang mag-cultivate upang maiwasan ang kamalasang dala ng kanyang kapatid sa hinaharap. Ito naman ang kanyang ina na Saintess ng Mount Taibai. Ang iniinom naman ng kanyang ina ay isang sekreto ng kanilang angkan na tinatawag na magic liquid at ang epekto nito ay maikukumpara sa Shenbao. Sinasabi rin na ginagawa ang inuming ito para sa mga bata para habang nasa sinapupunan pa lang sila ay makakakuha na sila ng pambihirang lakas. Sinabi naman ng ating bida na ang isang mangkok ng inumin na ito ay nagkakahalaga ng mahal na maikukumpara sa isang hotel suite. Siya naman ang pinuno ng pamilyang Qin at siya ang ama ng ating bida. Sinabi niya sa kanyang asawa na ito na ang pang-97 na taon nila nang una nilang sinubukan ang sekretong paraan upang maiantala ang pagsilang sa kanilang anak ng 100 taon. Dagdag niya pa na meron na lang silang natitirang 3 taon upang masilayan nila ang kanilang anak. Hindi naman interesadong ipakilala ni Qin Feng ang kanyang ama. At dito nagmayabang naman siya na ipapakilala niya ng may dignidad ang kanyang sarili. Sa puntong magpapakilala na sana siya ay bigla itong nakaramdam ng sakit.
Pagkalingon niya sa kanyang likuran ay sinisipsip na naman ng kanyang kapatid ang kanyang puwet. Agaran niya namang binugbog ang kanyang kapatid at sinabi niya sa kanyang kapatid habang binubugbog ito na wala na siyang ibang ginawa kundi ang simipsip sa kung ano-ano. Na-detect naman ng sistema na binugbog niya ang Chosen One kaya naman nakatanggap siya ng 30 na villain points. Dahil sa kanyang natanggap na villain points ay nakuha niya naman ang Divine Halo level na Emperor's Natural Ability. Agad namang na-activate ang Emperor's Halo Ability at nadagdagan ang kanyang attributes bonus effects ng 10 beses. Nakuha rin niya ang Divine level na technique na tinatawag na 33 Heavens Fortune Art. Agaran namang na-infuse sa kanya ang 33 Heavens Fortune Art. Habang nagaganap ang pag-infuse nito sa kanyang katawan ay nanginginig naman ang kanyang kapatid dahil sa takot. Habang nagaganap ang pag-infuse ay manghang-mangha naman ang mga tao sa labas dahil pambihira ang ganitong pangyayari na nasa sinapupunan pa lamang at wala pang muwang at wala pang kakayahan na mag-inisyatiba ay nagawa ng mag-cultivate. Hindi nila alam na ang nasa sinapupunan ng Saintess ay isang batang na-reincarnate sa mundo nila. Subalit kapag nakakultivate na ng maayos ang bata ay ang pinakamababang antas na kanyang makukuha ay ang Saint Level Cultivation Technique at ito na ang ipagmamalaki ng langit. Linapitan naman agad ng ama ang tiyan ng kanyang asawa at sinabi niya na talagang pinapabilib niya siya na kanyang ama. Naiirita naman ang ating bida dahil sa ingay na mula sa labas. Kaya naman dahil naiirita siya ay naisip niya na bubugbugin niya na lang ang kanyang kapatid para mapakalma ang kanyang sarili. Kaya naman binugbog niya na naman ito. Pagtapos noon, sinabi niya na hindi niya naman gustong gawin ito dahil kung may sisisihin man, iyon ay ang kani-kanilang mga tungkulin bilang isang chosen one at destined villain, at dahil kung wala siyang gagawin para makapag-cultivate ay naisip niya na ang mismo niyang kapatid ang maghahatid sa kanya sa langit. Sinabi niya pa sa kanyang kapatid na kung magiging tahimik lang ito at magiging matino ay maiintindihan naman ng kanyang kapatid kung bakit niya ito ginagawa sa kanya. Habang ang kanyang kapatid naman ay walang awat ang pag-iyak dahil hinampas ni Qin Feng ang kanyang puwet. Na-detect naman ng sistema na sinampal ng ating bida ang puwet ng Chosen One ay nakakuha ito ng 10 villain points. Tumawa naman si Qin Feng dahil gustong-gusto niya ang kanyang sistema. Pagkalipas ng 3 taon ay ito na ang araw ng kapanganakan ng Saintess at masayang-masaya naman si Qin Feng dahil ito na ang kanyang pinakahihintay na araw. Habang ang kanyang ina naman ay umiiri upang mailabas ang sanggol sa kanyang sinapupunan. Ang kanyang ama naman ay hindi mapakali habang naghihintay ng paglabas ng kanyang anak. Makalipas ang ilang sandali ay lumabas na sa wakas ang ating bida at ito'y umiiyak. Pagkarinig ng kanyang ama na merong umiiyak ay hindi naman masukat ang saya ng kanyang nararamdaman dahil sa wakas ay nasilayan niya na ang kanyang anak na si Qin Feng. Ipinakita naman ng babae sa kanya ang kanyang anak na meron ng balot.
Agad naman niyang nilapitan ang kanyang anak. Pagkakita ng ating bida sa kanyang ama, sa isip-isip naman ito na ang pangit ng kanyang ama. Nagtataka naman si Qin Feng na kung ano ang nakain ng kanyang ina at pumatol siya dito. Umaasa naman ang ating bida na hindi niya sana magiging kamukha ang kanyang ama paglaki niya. Narinig naman ni Qin Feng ang usap-usapan na kung tumingin lamang siya sa magagandang babae ay mas popogi daw ito. Inakay naman ng kanyang ama ang ating bida subalit nagpupumiglas ito dahil ayaw niyang hawakan siya ng kanyang ama dahil ang gusto niyang bumuhat sa kanya ay magandang babae lamang. Sinipa niya naman ang mukha ng kanyang ama at dito nakakuha siya ng 2 villain points. Nagtataka naman si Qin Feng dahil meron rin palang option na makakakuha siya ng villain point sa kanyang ama subalit nagreklamo ito na kung bakit ang baba ng bigay sa kanya. Ipinaliwanag naman ng kanyang sistema na nakadepende ito sa kung gaano kahirap ang pinapagawa sa kanya ng sistema. Natuwa naman ang ating bida dahil ayon sa kanya ay mabuti na ito kaysa sa wala. Agad niya naman itong sinusuntok-suntok at sinasabunutan ang kilay nito. Natutuwa naman ang kanyang ama dahil napakasigla ng kanyang anak. Muli siyang nakakuha ng 2 villain points mula sa kanyang ama. Dahil sa ginawa ng kanyang anak sa kanya ay natuwa naman siya dahil nakanpirma niya na malakas ang kanyang anak at masigla at dagdag niya pa na sigurado siya na meron itong talento sa pagiging isang mahusay na emperor. Maya-maya pa ay nabigla ang nagpapaanak sa Saintess dahil meron pa palang isang bata ang natira sa kanyang sinapupunan at sinabi niya na kambal ang kanyang anak. Pinilit niya na hugutin nito ang bata sa sinapupunan ng Saintess. Tinanong naman ng Saintess na kung ano na ba ang lagay ng isang bata. Sinabi naman ng babae na parang ayaw pa lumabas ng isang bata sa kanyang sinapupunan. Pagkarinig ni Qin Feng na ayaw lumabas ng kanyang kapatid ay linakasan niya ang pagsabunot at pagpisil sa pisngi sa kanyang ama dahil sa galit nito dahil ayaw lumabas ng kanyang kapatid. Dahil sa gigil ni Qin Feng ay mas linakasan nito ang pagsabunot sa kanyang ama dahil hindi niya akalain na pwede pala mangyari sa mundong ito na huwag muna palabasin ang kambal niyang kapatid. Kaya naman napatanong siya sa kanyang isipan na paano siya makakapagpalakas dahil ayaw lumabas ng kanyang kapatid. Kinuha naman siya ng babae, sinabi naman ng babae na kukuha siya ng makakain ni Qin Feng at tinawag niya ito na Young Master. Nagpupumiglas naman ang ating bida dahil ayaw niyang kumain at ang gusto niya lang sana ay makalabas na ang kanyang kapatid, at dahil sa pagpupumiglas niya ay nasagi niya ng hindi sinasadya ang dibdib ng babae at biglang lumitaw ang kanyang sistema. Ayon dito na kumpleto niya na ang Cushion of Love at nakatanggap siya ng 50 villain points. Nabigla naman si Qin Feng dahil hindi niya inaasahan na kasama rin ito sa kanyang sistema.
Kaya naman para makasigurado siya ay balak niyang hawakan ito ulit. Dahan-dahan niya namang hinawakan ang Cocomelon ng babae at na nakakuha na naman siya ng 50 villain points. Makalipas ang ilang sandali ay lumabas muna ang babae akay-akay ang ating bida, habang hindi pa rin makapaniwala si Qin Feng na talagang ang nakakakuha siya ng villain points kapag nakakahawak siya ng Cocomelon ng babae. Tuwang-tuwa naman ang loko-loko dahil sa isip-isip niya na ito ang masayang bahagi ng kanyang pagiging kontrabida. Makalipas ang ilang taon ay nandito ang ating bida naglalaro sa kanilang harden kasama ang mga babae. Habang nakapiring ang mata ni Qin Feng ay tinatawag naman siya ng mga babae na nandito sila. Maya-maya pa ay hinabol niya ang isang babae at nang mahawakan nito ang tali sa damit ng babae ay hinila niya agad ito. Laking gulat naman ng babae dahil ang tali na yon ay ang nagtatakip sa kanyang Cocomelon. Sinabi naman agad ni Qin Feng na natalo ito at tinawag niya ito sa pangalang Zuyun. Na-detect naman ng kanyang sistema na nakumpleto niya na ang Gentleman Mission, at nakakuha ito ng 200 villain points. Nagagalak naman si Qin Feng habang tinititigan niya ang kanyang status at sa isip-isip niya na sapat na siguro ang kanyang nalikom na puntos. Ayon sa kanyang sistema ay ang kanyang realm ay nasa 9th stage na ng Chi at Blood Realm at pwede rin itong ma-upgrade. Ang kanyang na-mastered na kasanayan naman ay ang tinatawag na 33 Heavens Fortune Art. Ang kanyang kasalukuyang puntos ngayon ay nasa 30,530 na. Agad niya namang pinindot ang upgrade at biglang lumitaw sa sistema na ang susunod niyang realm ay Commencement Realm. Ipinaliwanag naman ni Qin Feng na sa mundong ito na tinatawag na Huanggu, ang pagraranggo ng cultivation mula sa pinakamababang yugto ay ang mga sumusunod. Ang una ay tinatawag na Chi and Blood kung saan ito ang kasalukuyan niyang yugto ngayon. Sunod naman ay ang Commencement, Transcension, Spiritual Martial, The Path of Tao, Heavenly Master, Nascent Core, Life and Death, at Ethereal. At ang mga bawat realm na ito ay mayroong 9 na yugto. Pinindot niya naman ang susunod niyang realm na tinatawag na Commencement. Maya-maya pa ay meron lumabas na pulang aura na papasok sa kanyang katawan at habang nagaganap ang pagpasok nito sa kanyang katawan ay sinigaw niya naman na nagtagumpay siya na ma-upgrade ang kanyang realm. Pagtapos noon ay masayang-masaya naman ang atin bida dahil sa ngayon ay naabot niya na ang Commencement Realm. Takang-taka naman ang mga babae sa ating bida dahil hindi nila alam kung ano ang nangyayari sa ating bida. Bigla namang sinabi ni Qin Feng na gusto niyang maiakap si Biu. Masaya naman na lumapit si Biu sa kanya at nang walang ano-ano'y biglang hinalikan ng ating bida si Biu sa labi.
Na-detect naman ng sistema na nakumpleto niya na naman ang love kiss at nakakuha na naman siya ng 50 villain points. Pinagsabihan naman siya ng malumanay ni Bew na hindi siya basta-basta lang makikipaghalikan sa mga babae kung kailan niya gusto. Sinabi naman ng isang babae kay Bew na wala pang muwang ang kanilang batang master dahil isa lamang siyang 3 taong gulang. Pagkarinig ni Qin Feng ay nasiyahan naman ang loko-loko at sa isip-isip niya ay sumasang-ayon siya sa sinabi ng isang babae dahil wala pang naiintindihan ang 3 taong gulang na kagaya niya sa ganyang mga bagay. Kaya naman ginamit yun na pagkakataon ni Qin Feng at isinandal niya ang kanyang ulo sa malaking cocomelon ni Bew sabay sabi na gustong-gusto niya si Bew at gusto niya makasama ito sa pagtulog. Sumang-ayon naman si Bew dahil ito ang kahilingan ng kanyang batang master. Lumipat ang eksena sa dinastiya ng Xia. At dito tinanong ng babae ang Lord Emperor na kung totoo bang mahal niya siya at siya lang at wala ng iba. Sinabi naman ng Emperor na oo naman at tinawag niya itong muffin cakes. Maya-maya pa ay biglang kumidlat ng napakalakas at dahil sa gulat ay biglang hinawi ng Emperor ang babae. Agad niya namang inactivate ang kanyang spiritual na kamalayan at nakita niya kung sino ang may gawa ng napakalakas na kidlat na iyon. Nagulat naman siya dahil nakilala niya agad na ang batang ito ay biniyayaan ng talento mula sa angkan ng Qin. Hindi niya namang akalain na sa edad na 3 taong gulang pa lamang ay nakatungtong na agad ng commencement realm ang batang ito, kaya naman sa sobrang galit niya ay nagdesisyon siya na hindi niya papayagan na mabuhay pa ang batang ito. Balik ang eksena sa ating bida. At dito naliligo ang mga babae sa bathhouse. Habang si Qin Feng naman ay sumisilip sa mga ito. Nakakuha na naman ng 100 villain points ang ating bida dahil lang sa pagsilip sa mga babae. Bigla namang nagpaliwanag si Qin Feng na kung hindi dahil sa misyon ng kanyang sistema ay hinding-hindi siya maglalakas loob na manilip sa kanila. Pinuri naman siya ng kanyang sistema sa pag-trigger ng misyon at nakatanggap ito ng 200 villain points. Binigyan naman siya ng sistema ng misyon na tuksuhin niya si Bew at kung magawa niya yon ay makakatanggap siya ng 200 villain points. Umaapoy naman sa saya si Qin Feng dahil madali lang ito sa kanya. Meron pang pahabol na misyon ng kanyang sistema at ayon dito kung magawa niyang makasamang maligo si Zhuo ay makakatanggap siya ng 500 villain points. Dahil sa sabik na nararamdaman ng ating bida ay bigla itong nawala sa kanyang kinatatayuan. At agad niyang sinimulan ang kanyang misyon na tuksuhin si Bew at agad niya naman itong pinakitaan ng uod at dahil sa pagkabigla ni Bew ay napatalon siya habang ang ating bida naman ay masayang masaya sa kanyang ginagawa. Dahil natapos na ang isa niyang misyon ay agad siyang nakatanggap ng 200 villain points. Hindi na siya nagsayang ng oras pa at agad niyang tinanong si Zuo kung pwede ba siyang makasama sa pagligo. Magdadahilan pa sana si Zuo kaso bigla namang nagsalita ang isang babae at pinayagan niya itong makasamang maligo at sinabi niya na tutulungan niya itong maghubad. Habang hinuhubaran niya ang ating bida, sinabi niya naman na wala namang alam ang 3 taong gulang na bata kaya niya ito ginagawa.
Habang si Biu naman ay hindi pa rin makamove on sa ginawa sa kanya ni Qin Feng. Abot tainga naman ang ngiti ng loko-loko nating bida dahil sa kanyang narinig mula kay Zhuo. Sa isip-isip niya naman na sumasang ayon siya sa sinabi ni Zhuo dahil ano ba naman ang alam ng 3 taong gulang na bata gaya niya. Maya-maya pa ay nakatanggap na naman ng 500 villain points ang ating bida. Kinagabihan habang tinitingnan niya kung ano ang kanyang maaring bilhin gamit ang kanyang nalikom na puntos. At sinabi niya na malapit nang lumabas ang kanyang kambal na kapatid. Maya-maya pa ay nakapagdesisyon na siyang bilhin ang Unconstrained Phantom, ang presyo naman nito ay nagkakahalaga ng 4,000 villain points. At ang katangian naman ng kasanayan na ito ay magiging mas magaan at mabilis siya at kahit umapak man siya sa nyebe ay hindi ito magkakaroon ng bakas. Hindi naman siya nagdalawang isip at agad niya itong binili gamit ang kanyang villain points. Bigla namang umilaw ang kanyang mga paa na palatandaan na nakuha niya na ang kasanayan na ito. Bumaba naman siya agad ng kanyang higaan upang subukan ang kanyang nakuhang kasanayan. Sinabi niya naman na makikilala ang kanyang kapatid na kambal bilang isang itinakda habang siya naman ay makikilala bilang isa sa pinakamabilis sa Huanggo. Bigla naman siyang sumibat at dahil sa bilis ng kanyang bagong kasanayan ay hindi na siya makita. At nang tumigil na siya, sinabi niya na kung nasa panganib siya na sitwasyon ay mabilis lamang siya makakatakas. Kaya naman sa sobrang saya niya ay napahalakhak siya ng malakas. Makalipas ang 3 araw habang nagpapahinga siya sa sanga ng puno ay bigla namang kumidlat sa kalangitan. Masayang masaya naman si Qin Feng dahil ito na ang hudyat na isisilang na ang kanyang kambal na kapatid. Makalipas ang ilang sandali ay bigla siyang nagulat dahil merong papalapit sa kanya na pag-atake. Bigla niya namang ginamit ang kanyang kasanayan na Unconstrained Phantom upang maiwasan ang pag-atake na yon. At dito merong mga taong biglang lumitaw sa himpapawid. Pinagmamasdan naman sila ng ating bida at sa isip-isip niya naman na baka siya ang pakay nila dito. Tinanong naman ng matandang kalbo na siyang lolo ng ating bida sa mga dumating na kung magsisimula ba sila ng away. Wala namang naging tugon ng Emperor at bigla itong lumapit kay Qin Feng. Seryoso naman ang mukha ni Qin Feng dahil meron siyang nararamdaman na kakaiba. Tinanong naman siya ng Zies Emperor na kung siya ba ang panganay na anak ng pamilyang Qin at hahawakan niya na sana sa ulo si Qin Feng, subalit bigla itong nagtago sa likod ng kalbo niyang lolo na mahaba ang balbas gamit ang kanyang kasanayan na Unconstrained Phantom. Nanlaki naman ang mata ng Zies Emperor dahil hindi siya makapaniwala sa kanyang nasaksihan dahil sa bilis gumalaw ng ating bida at sa isip-isip niya naman na hindi pa siya nakakarinig o nakakita na nagawang makatungtong ng isang 3 taong gulang na bata sa commencement stage. Subalit hindi lang nito nagawang makatungtong sa commencement realm at na-master rin ito at naging bihasa sa movement technique.
Humingi naman ng paumanhin ang matandang kalbo sa Emperor at sinabi niya na ang mga bata ay masyadong mahiyain sa mga strong hero. Tumawa na lamang ang Emperor at sinabi niya na wala namang problema sa kanya. Pagkarinig ni Qin Feng na siya ang Emperor ay tinanong niya ito na kung siya ba ang Emperor. Masayang tugon naman ng Emperor na siya nga. Nagagalak naman na pinuri ng ating bida ang Emperor at sinabi niya ang lahat ng salita para lamang mapuri ito. Ayon sa kanya na isang matalino, marangal, mabait, gwapo, masipag, matipuno, malakas, walang takot sa anumang panganib, hindi sumusuko sa kahit anumang dagok sa buhay at walang makakatalo sa kanya. Dagdag niya pa na sa unang kita niya pa lang sa Emperor ay alam na niya agad na inaalagaan nito ang kanyang reputasyon. Pagkarinig ng Zies Emperor ay humalakhak na lamang siya, at bigla naman siyang sinabihan ng ating bida na hindi naman nagpunta ang Emperor sa kanilang lugar na walang dala bilang isang bisita. Bigla namang pinagpawisan ng Emperor dahil sa sinabi ng bata sa kanya. Inasar naman siya lalo ni Qin Feng at tinanong niya ito kung nagpunta lamang ba ang Emperor na walang dala na kahit ano. Pagkarinig ng lolo niyang kalbo at ng kanyang ama sa sinabi niya ay nagpipigil lamang sila ng tawa habang ang Emperor ay pinagpapawisan na ng malala at dahil ayaw niyang mapahiya sa mga ito ay kaagad niya namang kinuha ang maliit na baul sa kanyang bulsa at masayang ipinakita ng Emperor ang baul sa kanila. Agad niya namang pinalabas ang siyam na espada na tinatawag naman na Vast Sky Nine Sword. Ang mga espadang ito ay ginamit ng mga ipinagmamalaki ng kalangitan na si Vast Sky Sword God sa makalipas na 10,000 taon. Ipinaliwanag niya isa-isa ang katangian ng espada. Ang siyam na espada ay nahahati sa tawag na nagpaparusa sa mga immortal, pumapatay ng mga Diyos, mamamatay ng mga Buddha, tagapaslang ng mga demonyo, tagasupil ng mga halimaw, tagapaslang ng mga santo, tagahabol ng mga kaluluwa, tagahatol sa mga espiritu at tagagiba ng mga hukbo. Ipinaliwanag rin niya na ang bawat espada ay napakabihirang banal na espada sa mundong ito. At kapag pinagsama ang siyam na espada ay magagawa nitong makapasok sa top 10 ng mga sandata sa Huanggo at pinapakita nito ang libo-libong puwersa. Manghang-mangha naman ang ating bida sa narinig niyang paliwanag ng Emperor patungkol sa mga espada. Mayabang naman na tanong ng Zies Emperor na kung ano ang kanilang masasabi sa kanyang dala. Subalit nahihirapan naman ang Emperor kung ano ang kanyang pipiliin na ibigay sa batang ito dahil gumugol siya ng maraming pera at oras sa pagkolekta nitong siyam na espada at ngayon ay ibibigay niya lamang ang isa kahit hindi pa niya tuluyang nagagamit ang mga ito. Napaisip naman siya na kung hindi niya ibibigay ang isa sa siyam na espada ay obligado siyang ibigay ang godly clothes sa kanyang likuran. Subalit napagtanto niya naman na hindi yun mangyayari kaya naman napagdesisyonan niya na ipikit na lamang ang kanyang mga mata at pumili ng isa sa siyam na espada. Makalipas ang ilang sandali ay bigla namang kinuha ni Qin Feng ang baul na naglalaman ng siyam na espada sa kamay ng Emperor. Nagpasalamat naman agad ang ating bida sa kanya dahil sa pagbibigay sa kanya ng siyam na espada.
Habang sa isip-isip naman ni Qin Feng na uunahan niya ng tusuhan ang Emperor kaysa naman siya ang maunahan. Hindi naman akalain ng Emperor na nasa kamay na ng ating bida ang baul na naglalaman ng siyam na espada at magsasalita pa sana siya, subalit agad namang nagsalita ang lolong kalbo ni Qin Feng at sinabi niya na talagang ang kahanga-hanga ang Emperor dahil ibinigay niya ang lahat ng siyam na espada sa kanyang apo. Sinundan naman ng ama ni Qin Feng aniya na ito ang pinakamahalagang regalo na kanilang natanggap at natatakot ang kanilang pamilyang Qin na baka hindi nila ito masusuklian. Binola pa nila lalo ang Ziyes Emperor at sinabi ng kalbo na mahaba ang balbas na ang kamahalan at talagang ang anak ng Imperial ng Kalangitan ang Emperor, anak ng langit, at ang kanyang kayamanan ay mahahalin tulad sa apat na karagatan at tinanong niya pa ito kung may pakialam pa ba ito sa kanyang posisyon dahil nasa kanya naman na lahat. Sinang-ayunan naman ni Qin Tian ang sinabi ng matanda at tinanong niya ang kanyang ama na kalbo na kung hindi ba nito iniinsulto ang Emperor dahil napag-usapan nila ang patungkol sa pera. Sinabi naman ng kalbong matanda na ito na hindi naman mahalaga ang regalo subalit ang kahulugan nito sa likod ng regalo ay yun ang mahalaga at sa ngayon ay alam na nila ang prinsipyo ng Emperor dahil sa bandang huli ay ganun pa rin naman dahil maiintindihan pa rin naman ng kahit sino. Sumang-ayon na naman si Qin Tian sabay turo niya sa Emperor at sinabi niya na simula ngayon ay paglilingkuran na nila ang Emperor at kung sino man ang pangahas na balak sirain ang kanyang pangalan ay paparusahan nila ito kaagad. Bigla niya naman hinawakan ang kanyang anak at inutusan niya ito na ipakita niya ang kanyang pasasalamat sa Emperor. Bigla namang nagpakita ng paggalang ang ating bida at nagpasalamat si Qin Feng sa Emperor dahil sa kabaitan na kanyang ipinakita sa kanya. Nakatanggap na naman ng 1,000 villain points ang ating bida dahil nagtagumpay siya sa kanyang pagnakaw ng makapangyarihang espada na tinatawag na The Vast Nine Sky Sword. Bakas naman sa mukha ng Emperor na binobola lamang siya ng pamilyang ito. Bigla namang nagsalita si Qin Feng at tinanong niya ang kamahalan kung narinig niya na ba ang alituntunin sa Jianghu na kapag unang nagkita ang matanda at ang bata ay binibigyan nila ito ng regalo. Wala namang nakasaad na alituntunin kaya naman sumakay na lamang sa agos ang dalawang ito at sinabi ng matandang kalbo na sa tingin niya ay isa nga iyong alituntunin. At tugon naman ng kanyang ama na naalala rin niya na totoo nga ang alituntunin na iyon. Hindi na kinakaya ng Emperor ang panloloko sa kanya at sa isip-isip niya na kahit alam niya pa ang tungkol doon ay mas gugustuhin niya na lang na magpakasarap sa kanyang higaan kasama ang kanyang babae kaysa sa pumunta dito at magdusa sa kawalan at makita ang bastardong ito na walang pakialam sa kanyang imahe. Muli na namang nagparinig si Qin Feng na ang pinuno ng pinakamalakas na bansa sa Huanggo at pinuno ng Daxia Dynasty ay hindi man lang makapagbigay ng kanyang regalo sa kanyang junior. Nanlaki naman ang mga mata ng Emperor dahil sinusubukan na naman siya ng batang ito. Kaya naman dahil ayaw niyang mapahiya ay kinuha niya sa kanyang bulsa ang Tianbao Gourd o kayamanan ng kalangitan. Manghang-mangha na naman ang ating tusong bida sa kanyang nakikita.
Agad niya namang kinuha ang ibinigay sa kanya ng Emperor at sinuri niya ito at sa isip-isip niya naman na kahit na hindi ito ang tipong pang-atake at pangdepensa na klase ng sandata ay mapapabilis naman ito ang kanyang pag-cultivate at makakapagpabalik kaagad ng nawalang lakas nito habang nasa kalagitnaan ng paglalaban. At naisip rin niya na ang matandang Emperor na ito ay talagang ang mabait. Muli na naman siyang nagpasalamat sa Emperor. Habang ang Emperor naman ay nanghihinayang sa kanyang mga ibinigay sa bata, subalit hindi niya pinapahalata at sinabi niya na lang na walang problema sa kanya. Nakakuha na naman ng 1,000 villain points ang ating bida dahil siya na ang nagmamay-ari ng Tianbao. Muli na namang nag-isip si Qin Feng na kung ano na naman ang susunod niyang gagawin. At nakita naman yun ng Emperor at natakot na ito sa pagkakataong ito dahil kung ano-ano na naman ang iniisip ng batang ito. Nagmakaawang sinabi naman ni Qin Feng sa Emperor na meron siyang nakababatang kapatid at hindi na siya pinatapos ng Emperor magsalita at umubo na lamang ang Emperor at nagpalusot siya na meron pa siyang gagawin na mas importanteng bagay sa ngayon kaya naman agad siyang umalis kasama ang kanyang mga alipores. At habang papaalis sila ay sinigawan naman siya ni Qin Feng na kung meron siyang oras ay dadalhin niya sa kanya ang kanyang nakababatang kapatid para bisitahin siya at tuluyan na ngang umalis ang Emperor. Pagtapos nun ay kinuha naman ng kanyang ama ang regalo na ibinigay sa kanya ng Emperor at sinabi niya na dahil bata pa siya ay hayaan niya na itago muna ng kanyang ama ito para sa kanya. Tumulo naman ang mga luha sa mata ng ating bida at sinabi niya na palaging sinasabi ng kanyang ama sa kanya na mahal niya siya subalit kinuha niya lang ng sapilitan ang kayamanan niya. Napakamot na lang sa ulo ang kanyang ama dahil umiyak ang kanyang anak. Bigla naman siyang sinipa ng kanyang ama na kalbo na mahaba ang balbas at kinuha ang baul mula sa kanyang kamay sabay sabi na wala nang nagawang tama ito at tinanong niya ito na kung sino ba siya para kunin na lang basta ang kayamanan ng kanyang anak. Kaagad namang pinatahan ng kalbo ang kanyang apo sa pag-iyak at sinabi niya na huwag na siyang umiyak dahil kinuha na niya ang kanyang kayamanan mula sa kanyang ama at ibinigay ito sa kanyang apo. Tumahan naman na si Qin Feng sa kanyang kakaiyak. Bigla naman siyang lumingon at ngumisi dahil ayon sa kanya ay peke lamang ang kanyang mga luha. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.